Ito nga ngayon ang Sundate or Sunday ganap ng ating KDLex or sa kanilang dalawa ni Alexa Ilacad at KD Estrada nga guys. Ayan, nanood nga ng performance si Alexa Ilacad at KD Estrada sa Mix Music. At syempre kanina lamang guys ay nasa ASAP nga din si Alexa Ilacad. Nag-perform nga siya. Talagang napakagaling naman talaga ni Alexa. Syempre, ito naman or kani-kanina lang din ay nagbahagi rin siya ng videos kung saan nanood nga sila ng performance sa Max Music kasama nga ni Alexa si KD Estrada at syempre pati na rin si KD ay nagbahagi rin sa kanyang IG stories ng larawan nilang dalawa nga ni Alexa Ilacad. Talagang marami nga naman sa mga fans ngayon ng KDLex ang kinilig ng bonggang-bongga dito sa bagong ganap nga ni Alexa Ilacad. At syempre, napaka-supportive naman talaga ni KD. Pagdating dito kay Alexa, syempre, ayan, nag-perform nga si Lex kanina. At pagkatapos naman dyan ay magkasama naman silang nanood nga ng performance nga sa Max Music. Saan ba dito makikita natin ang isang KD kundi very supportive ito pagdating kay Lex. Kaya naman trending na trending ngayon ang ating KDLex sa X-Apps. Kaya yan nga guys, ang latest update ngayon patungkol sa KDLex or sa kanilang dalawa nga ni Alexa Ilacad at KD Estrada. At syempre, ayan, abang-abang lang kayo dito guys sa aking YouTube channel upang updated kayo lagi sa mga susunod pa na ganap. Ayan, napakapugi, napakaganda talaga ng KDLex. Ayan.